At sinabi niyang, sila lang ba ang anak ng Diyos? Oh? Parang nagulat ako. Nagulat ako doon sa sinabi ng matanda. Ayun pala yung perception niya. Kapag ka maganda yung buhay mo, you are equated as you are sons and daughters of God.
Mhm.
No? Ibig sabihin, pag anak ka ng Diyos, hindi ka makakaranas ng hindi maganda sa buhay mo.
Mhm. Mhm.
Kaya iniisip niya, ako na nakakaranas, siya na nakakaranas ng problema, ibig sabihin, ini-equate niya na hindi siya anak ng Diyos. No?
Mhm.
Parang inaano niya, unfair naman ang ating Panginoon. Pero doon sa lesson natin, hindi dahil sa sumunod ka na sa ating Panginoong Diyos, ay hindi ka na makakaranas ng pain.
Wala ng pain.
Mm.
Makakaranas ka pa rin ng mga problema. Pero ang pangako naman ng ating Panginoon, sasamahan tayo during that pain.
Amen.
Oo.
At tayo papalakasin ng ating Panginoon at magiging maayos yung ating pong relationship. Kahit may problema sa buhay natin, payapa pa rin tayo.
Mm.